So, Kuya Rudy, nandito na naman ako ngayon. Dahil may nakapanood nga ng video mo, ah, agad na nagpadala ng tulong para sa'yo. Hello mga mare, andito ako ngayon sa bahay ni Kuya Rudy at dahil may nakapanood ng kanyang vlog, agad po na merong nagpaabot ng tulong sa kanya. So ngayon, ibibigay natin kung anong tulong yung matatanggap ni Kuya Rudy. Go! Liit naman ng bike mo! Bakit ang liit? <laughs> Paano mo ako maiaangkas dyan? <laughs> Feeling na viral na viral ka ngayon sa social media.
Nga po, ma'am. Napapagulat nga po ako sa lahat mga mga bata po, mga mga taga dyan po sa bayan. Rudy, sikat ka na eh, kasaan po.
Wow! Anong fe- anong feeling?
Kuya Rudy, sikat ka na.
<laughs>
Ganun lang po ako. <laughs>
Wow! Galing naman.
Pabalato naman dyan. Eh, ka.
<laughs> Masaya ka naman sa nangyari.
Opo. Nung kahapon po, namalengke po kami. Yung, may- yung pinsan ko, San, sikat ka na pala.
Mm.
Na-vlogger ka pala ni Ate Benggay. Eh, ganun.
Mm.
Eh, ikaw, ikaw mo ako, ay, share mo naman ako, ay, follower mo ako.
Ah.
Si Ate Benggay.
Mm. Ngayon, kaya ako nandito dahil merong nakapanood ng video natin. Itong sponsor natin na to ay kilala mo at kabarangay mo. May idea ka ba kung sino?
Alberto Calderon po.
Hindi. <laughs> Matagal ko na siyang sponsor. Laging naka, ano yan, laging naka-support yan sa akin. Sa lahat ng mga tinutulungan ko, naka-support lang lagi yan. Kaya nung napanood niya yung video mo, um, kinontak niya, kinontak niya ako agad.
Ah, oo.
Wala siya sa Pilipinas. Nasa ibang bansa siya.
Opo, alala ko na po.
May idea ka na ba?
Opo, sa Ate Lovely po. Na
Wow!
apelyido ni Ate Lovely. Anong pangalan nung tatay niya? Ano?
Henderson.
Opo.
Oh, so kilala mo siya.
Opo.
Oh, 'di ba? Ang bait niya.
Opo.
Oh. Kaya kaya nandito din ako para ibigay, ipaabot sa iyo yung kanyang tulong. Gaano mo kakilala si Lovely?
Matagal na po ate.
Siya'y tumatak sa isip mo.
Opo. Akala ko po si si Uncle Alberto na Calderon po.
O malay mo naman, shout out Kuya Alberto Calderon. Baka naman, shout out pa namin. Kahit konting tulong kay Kuya Rudy.
<laughs> Opo.
<laughs> 'Di ba? O bakit hindi? O, kaya sa nagbigay ng sponsor natin, ah, sobrang laking tulong nito para kay Kuya Rudy. So ngayon, iaabot ko na ang tulong na ibinigay sa akin ng aking kaibigan na si Lovely Henderson. So Kuya Rudy, pwede ba tayo mag-fist bump?
Pwede po.
Fist bump!
<laughs>
Ah.
Oh, para sa'yo yan.
Thank you po.
Kuhanin mo na.
Thank you po, ate.
Oh. <laughs> Bilangin mo. <laughs> Cute. Oh. One, two, three, four, five. Yay! <laughs>
Ate, pwede po. Pwede po ba kayo mayakap po, ate?
Ah?
Pwede po ba kayo mayakap?
Sige.
Salamat po.
<laughs> Naiyak ako. <laughs> Yay!
Salamat po, ate.
<laughs> Walang anuman. Maraming salamat din sa ating sponsor. Kaya anong, anong gusto mong sabihin sa sponsor natin?
Ate Lovely, salamat po sa binigay niyo pong tulong po sa akin. <clears throat> Maraming maraming salamat po, ate. Sa pinagkaloob niyo po sa akin. God bless you po. Ay, natulong po sa akin to, ate, sa pamilya ko po. Ate, maraming maraming salamat po, Ate Lovely. Maraming maraming salamat po. Kung dahil kay Ate, Ba- Ate Benggay, wala po itong pera po na to, ate. Nagpapasalamat po kay Ate Benggay po, ate.
Hmm.
Eh, maraming maraming salamat po.
<laughs> Okay lang. Welcome! <laughs> So, yung pera na yan, ingatan mo. Ibigit, ibili mo ng mga pangangailangan nyo. No.
Opo, ate.
Sa aking sponsor, sa aking kaibigan, si Lovely Henderson, maraming maraming salamat sa tulong na binigay mo kay Kuya Rudy. Napakalaking tulong para sa kanya yon. Kaya mas lalo kang ibinibless ni Lord dahil sa napakabuti mong puso, dahil handa kang tumulong sa mga mas nangangailangan, na katulad ni Kuya Rudy. Kaya God bless you more at healthy ka palagi. At sa iyong pamilya, uh, maraming maraming salamat sa binagkakaloob niyo na tulong para sa mas mga nangangailangan. So, kay Kuya Rudy, yung bigay sa'yo ni Lovely, gamitin mo sa, sa mahalagang bagay para sa pamilya mo, para sa'yo. Para nangailangan kayo, meron kang huhugutin. Sigurado ko, hindi pa dito nagtatapos ang tulong para kay Kuya Rudy. Marami pang mabubuting tao na handang tumulong para sa kanya. Nababibes mo ba yung Kuya Rudy? Ha? <laughs> Na ano mo ba na may mga tutulong pa para sa'yo?
Opo. Meron pa po.
Oh, meron pa, 'di ba? Dahil kaka-proud ka dahil sa iyong kapansanan.
Diba? Isa kang idolo. Idol na nga kita ngayon eh.
<laughs>
Oh, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood, mga nag-share ng aming video ni Kuya Rudy. Maraming maraming salamat po. Tuloy nyo lang po yung pagsuporta at uh, mag-watch lang po kayo and mag-share. Kuya Rudy, ikaw nga mag-outro.
Please support Benggay Vlog.
Yay! <laughs> Ah, appear! Yay! <laughs> Dito na natatapos ang aming vlog ni Kuya Rudy. At sana hindi pa ito ang huli na pagpunta ko sa kanya. At binigyan pa ako ng papaya. <laughs> So Kuya Rudy, see you next time.
Opo. Opo. Salamat. Salamat po ate.
Okay, welcome.
Opo.
Sa susunod ulit.
Opo. Opo ate.
Ah, ang gusto kong ulam sa ano sa susunod sa luyot. Di, joke lang.
Salamat po. <laughs> Sige po.
<laughs> Ayan. So, bye-bye.
Bye-bye po.
Bye-bye. Bye-bye.
Po.
<laughs> Bye-bye po. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye. Thank you po. Thank you.
Thank you sa mga patuloy na nanonood at nag-share ng mga video namin. Bye!